Hoy! Itong mga paninda ko, bayaran mo to, ah! Bayaran mo yung mga pinampunas mo!
Bayaran! Alam mo ba ang botones ng Led Larry shirt ko? Mas mahal pa sa lahat ng paninda mo!
Ayan! Yan kasi ang problema ng mga mayayaman! Ang tingin niyo sa amin mga mahihirap, pwede niyo kami lait-laitin! Pwede niyo kami maliitin!
Walang kinalaman ang estado mo sa buhay, sa katangahan mo. Ngayon, umalis ka na. Bago pa kita ipakaladkad sa mga gwardiya, ha? Sige na.
Yabang! Tabi! Kundi sasagasaan kita!
Guard!
Ha? Ay!
Ano ba kasi nangyari, Mars? Saan ka ba napadpad?
Ewan ko ba? Sa kamalas-malasan, naengkwentro ko pa yung lalaking yun.
Cute ba?
Ay, Mars! Sorry naman kung hindi ko napansin kung cute siya. Nagpapanik na kasi ako eh. Hiyang-hiya naman ako sa'yo.
Pasensya na, bakla lang, mahilig sa cute.
Nakakabad yung babae niyo, pare. Akala mo kung sino maganda.
Teka, so ano, hindi siya maganda. Pangit siya.
Basta pare, nakakabad trip yung babae yun. Ako na nga itong natapunan ng pintura, imbis na mag-sorry. Sa akin pa nagalit.
Bro, kalimutan mo na yun.
O sige pare, mauna na ako.
Saan ka pupunta? Don't tell me, doon ka na naman pupunta.
Sige.
Magbe-behave ka doon. Huwag ka na ulit masyadong pasaway. Oo na. At yung promise mo, nangako ka na lagi kang dadalaw at susulatan mo ako linggo-linggo.
Luis Grande, ang gwapo-gwapo mo talaga.
Hmm, masyado.
Hindi kaya ang gwapo-gwapo niya.
Are you okay?
Okay lang.
Excuse me, sir.
Yes?
Nasa office na po yung reporter na mag-interview sa inyo?
Okay, sunod ako.
Okay.
Thanks for the compliment. Take care, okay?
Okay. Take care 'cause I care. Este, erase, erase na 'cause I care.
I really appreciate na dinalaw mo ako dito. Pero marami talaga akong kailangan tapusin ng trabaho eh.
Ang sipag mo naman kasi. You're always working. Hindi mo kailangan gawin yun. Dahil kahit hindi ka magtrabaho, sa'yo pa rin ipapamana ang negosyo niyo.
Mukhang malabo mangyari yun.
But you're the son of Roberto Grande.
I am Roberto Grande's illegitimate son. Meron siyang tunay na anak, si Luis Grande. Siya ang tagapagmana at hindi ako.
Pwera na lang kung may masamang mangyari at mamatay si Luis. Then you get everything, right?